Anong isda yan, kuya? Tuyo. Yung ginagawang tuyo. Guys, yung ginagawang tuyo. Nandito tayo sa Lingayen Beach. So, ita-try natin, guys, humila. Yan ang humila yung kasama natin. Sige, pare. <laughs>
Mabigat.
So, makikita natin, guys, kung gaano kahirap kung paano mangisda. Yan, kukunti lang sila naghihila. So, grabe yung pagod nila dito, grabe yung pagod, yung init ng araw na nakabilad. Ayan, guys, makikita natin yung huli nila. What's up, guys? Kumusta kayong lahat? So, nandito tayo sa Lingayen Beach. Yan, oh. Daming tao. So, bali, nag-aabang yung iba na, ano, sa mga bangka. Yung mga nahuling isda. So, titignan natin kung maraming huli, guys. Oh? <clears throat> So, latag sila ngayon. Ito yung mahabang net na ilalatag nila sa mga. So, titignan natin yung mga nakuha nila. Anong isda yan, kuya?
Tuyo.
Yung ginagawang tuyo, kuya. Okay, so yung ginagawang tuyo. Nandito tayo sa Lingayen Beach. Yun. Tapos na kayo maglatag, kuya? Tapos na. So, hindi natin naabutan yung latag. Ito, guys, yung ano, yung latag na yung ginagawang ano. Ito yung malaking net na ilalatag tapos hihilain.
Ay, sige, ba't tingin ko? Dito yun eh.
Tubar lang ba tata na? So, pupunta pa tayo sa banda ron, guys. Ha?
Mamaya, kapag maligo na.
Nalpas dan? Nalpas da ka nun? So, tapos na silang maglatag. So, hindi natin naabutan. Maganda rin dito sa ano, guys, oh. Sa Lingayen Beach.
Kapitolyo.
<clears throat>
Teka na. Teka na, Leo.
Birthday mo ulan. Dati nakahuli kami dito ng malaking crab at jellyfish. Jellyfish.
Oh, shoutout daw kay Kuya Carlo.
Crab at jellyfish. Please, maghuli ko ng jellyfish.
So ang ganda dito, oh, parang ano guys, parang Tondaligan Beach dun sa
Ano, pag-check?
Dagupan. You know?
Hello guys!
So tapos na daw sila maglatag, so hindi natin naabutan yung malaking net na hihilain. So guys, meron pa palang naghihila dito, oh. So titignan natin. Itatry natin kung paano humila.
Tayo video ka pare naman.
Ayun oh, may naghihila guys. So makikita natin kung gaano karami yung huli. Ito yung malaking net na hinihila nila para maraming huli. Net dani pare. So meron ditong ano guys, oh. Patay na isda oh.
Lalo nang ko pare.
Espada yung tawag namin yan guys. Ang ganda dito oh. Ang linis. So meron pang humihila dito ng net. So itatry natin guys humila. Yun oh, humihila yung kasama natin. Yeah pare. <laughs> Humihila yung kasama natin. Ito yung malaking net na hinihila nila guys.
Kurado kayo, baka mamo kayo kumani kasinsin nga ba.
So mamaya guys, itatry din natin humila. Experience ba?
Tagnay. Ikaw naman.
So itatry natin guys.
Ayan, siya naman ngayon yung hihila. Wala shit, lakas. Haba.
Ang bigat pala. Ang bigat.
Mabigat?
Oo, ang bigat. Sobra.
Grabe, ilan silang humihila oh. Wala, bumabalik. Uy.
Mostly ano yung nakukuha dito kuya, yung espada ba?
Oo.
Tsaka tuyo.
Oo. Yan, masakit na sa kamay.
So mostly daw yung nakukuha dito guys, yung ano, yung espada na ano, na isda tsaka tuyo.
Espada tsaka tuyo daw guys yung nakukuha dito.
So tinry natin guys, eh ang bigat pala.
Dapat kuya sabay-sabay. May technique din pala. So ayan. Antayin nating mahila yung mga kuan. Mahila nila lahat. Ayan.
So pag binitawan daw guys, eh bumabalik.
Sana all pag binitawan bumabalik.
Sana all na lang.
Kasi grabe yung lambat niyan eh. Ang haba.
Oo.
Sakit imo.
Sakit mo na yun.
Labaso.
So ito pala guys, yung hinihila nila. Pag binitawan mo, ano pala to, bumabalik. So naramdam ko din kanina nung binibitawan kayo bumabalik. So yan oh. Ang dami nilang humihila. Marami na tumutulong. So mamaya guys, hihintayin natin yung ano. Hihintayin natin kung gaano kadami yung huli nila.
Ang haba ng bumalik.
Babalikan natin kung gaano kadami. <laughs> Grabe oh. <clears throat> Napakalinaw ng tubig dito guys oh.
Idol, shout out sa ano, Ilocano Adventure tsaka sa page ko. Ilocano Tribes.
So i-support nyo nga pala guys, Ilocano Tribes.
Pa-like and share.
Lalagay ko na lang yung ano, ilalagay ko na yung page or link sa aking description.
Pa-like and share na din. Guys, like and share. Like and share Ilocano Adventure, guys.
Ilocano Adventure nga pala oh.
Shout out.
Support natin guys. <clears throat> So makikita natin guys kung gaano kahirap kung paano mangisda. Yan oh. Kukunti lang sila naghihila.
So grabe yung pagod nila dito, grabe yung pagod, yung init ng araw na nakabilad. <clears throat> Yung time ngayon is ano na guys, mag alas 10 na ng umaga. So yung mga nakikita kong ibang ganito is ano, hapon sila naglalatag tapos maraming humihila. Ayun, tapos na sila maghila. Pero dito hindi pa. So yun nga guys, nandito kami ngayon sa Lingayen Beach. Kita nyo naman kung gaano kaganda. Tsaka ang linaw pa ng tubig. So shoutout po sa mga taga Lingayen. Yan.
Yung mga dalawang bangka lang ito.
So ganito kaganda yung yamang tubig ng Lingayen. Kahit anong oras may nakukuha ka pa ring isda. So malayo pa yung bangka guys.
Adjust, adjust.
Oo, nandun yung kasama namin isa eh. Dalawa ito eh, pag ganyan.
Ay, ganyan.
Ay, dalawa.
Nandun yung isa.
Okay, pa ganyan pala yung net.
Oo, ganyan. Yung bulsa pag ganun, yung bulsa.
Kala ko is...
Nandun sa bangka. Doon yung kasama namin, malayo.
Ay, ayun. Ayun o, hindi. Yung mga naghihila din doon oh.
Nagaganyan yan. Oo.
Ang ganda yun. <laughs>
Kala nyo isa ito, o dalawa kami.
Oh.
Doon yung
Parang ginaganon niya talaga yung isda.
Yung ganyan pagbitawan mo, gaganon. Pati yung mga maapektuhan, pati yung lambat, maapektuhan, lulubog. Hindi yung lubog pa rin. Diba?
So yun daw, pag binatawan tapos lulubog yung lambat.
Oo. Dapat, oo.
Sino, humihila tayo. So tinatry natin humila.
Ayan, isang oras at kalahati na lang. <laughs> Grabe, sobrang bigat pala. Sobrang bigat yung lambat na nakalatag. So mag-a-adjust tayo, guys. So mamaya, guys, makikita natin yung huli nila sa lambat. Kaya tumulong na tayo para mapadali.
Yun. Yan, sulit yung pag-aantay ng 4 na oras, maglilimang oras na. Yun, malapit na, guys. Oh, malago, malago. Uy. Yan, laki. Saan na yun? Uy, laki.
Uy. Uy, pagkain daw. Boy, Eugene, bilang tayo. Ano pa, ano pa, ano?
Yung mga dilis. Sapsap, tsaka ano, mga dilis, tsaka espada, guys. Yun.